So next natin na gagawin, ito yung mga butas-butas niya. Okay. So ganun din, ibalik natin. Tapos pag na-shoot nyo na, ganun lang pala, ganun lang.
Hindi ganun talaga.
O kaya pwede nyo ring i-DN lang din para
Water,
yan, so bilugan na natin. Idiin nyo lang mga ano, idiin nyo lang siya ganun kasi malambot naman to. Tapos bilugan nyo na lang ng ganito. Okay. Tapos next dito. Ayan. Pwede na nga siya yung ano lang eh. Gamit ka lang ng open range tapos ganyan na lang oh. Mabubutas na siya. Yan. Yan. Kita nyo yan. Okay. Medyo alalay lang din.
So, yun na. Tapos tanggalin natin. Dandahan natin tanggalin. Baka mapunit mga guys. Pag napunit, alam nyo na. Palpak. Balik. Game over, balik sa uno. Okay. So, kunin na natin yung ating ginawang nag-DIY tayo ng gasket mga guys. Mga kawat I do. Iyon na. Tapos tanggalin natin ito, baka bumara doon sa ating iyon. Oh. Ito na mga guys, so yung ano natin, yung ginawa nating gasket. Gunting natin, madam. Yung iba hindi siya nadala doon sa ano, guntingin na lang. Yan oh. Okay. So kita nyo yan oh. May butas na siya. Tapos ito, dandahanin nyo na lang na iguntingin. Yun. Tapos ito din, oh, ganda ng pagkabilog ah. Tapos itong dalawang maliit.
Ayun, parang naglalaro ka lang mga guys. O, ayan.
Yun.
Ito na yung pinaka-finished product natin na ano, gasket. O, ayan o, tingnan niyo no. Kasi wala tayong nakuha.
Hindi kasya. Yan sabi ni Junjun, guys, hindi daw, ano daw siya maganda, pero hindi naman nakakasya.
So ito naman ay optional lang naman. Pagka wala kayong makuha, pwede nyo rin itong gawin. O, ayan o. Wala kayong nakuha ang gasket, pwede nyo siyang gawin to. Optional lang to. So, ito na. Kita nyo na yung ano, meron na tayong gasket to. Halaga lang ito ng ano, magkano lang ito, isang buo? 35, mura lang. So, may gasket na tayo. Okay, so kung napanood nyo itong video guys, bibinidyo natin para makapagbahagi sa inyo ng idea para paano gumawa na mag-DIY ng gasket sa ating cylinder head na wala siyang, mahirap siyang hanapan. Alam ko meron ito pero dito sa amin wala eh. Yung pinuntahan ko naghanap ako wala. So nag-DIY tayo. So ito na. So ito lang yung mabahagi natin sa inyo guys. Pwedeng gawin. Binidyo natin kung paano sinimulan. Okay, tapos isukat lang, tapos gamit lang itong gunting, gamit lang itong kapirasong papel, yung gasket maker. Tapos meron tayong ginawang taga pinukpok natin na open wrench para mag-urma siya. So yun lang, at kung napanood nyo itong video na to, please subscribe and then click the notification bell para sa ating mga sunod na video. And then please like and share. And then sa mga nag-subscribe pala sa atin, nagpapasalamat ako sa inyo at patuloy nyo akong suportahan. Patuloy nyo panoorin yung ating mga video. Sana po nakapagbigay tayo sa inyo ng idea kung paano gumawa ng mag-DIY ng gasket sa ating motor. Okay? So God bless po at palain po tayo ng Panginoon. Okay na.